Hello guys, good morning. So tanghali na ang aking gising. Punta ako ng market. Punta ako ng market guys. So bibili ako ng food kasi nga wala akong pagkain. Mamaya. So grabe ang init kaya nagpayong ako. <laughs> Ang cute naman. <laughs> So wake up like this. <laughs> Stress ba? Wake up like this, stress ba? Yan. Hirap talaga pag may estudyante. No? Kaka-stress. So, yun lang. Kasi hindi naman lahat ng parents na abroad, di ba? Eh, hayahay. Siyempre may mga problema din kami. <laughs> Lalo na sa financial. Hirap. May estudyante ka, no? Tapos ng masyado pang mahal, no? Tuition. Mga kung ano-ano pa. Mga biglaang bayarin. Na siyempre, yung sahod mo naman ay buwanan. Hindi naman arawan yung sahod natin dito. Kaya wala tayong mahagilap na ano, pambayad. At siyempre, kasi hindi naman makapag-ipon kasi may utang din naman kasi. Kaya ganun. Sige. Ano na lang ah. Malapit-lapit lang naman tayo mag-graduate sa utang natin. Kaya maka-survive-survive na tayo next year. <laughs> So, lesson learned na ni Sako na pag may estudyante ka, hindi ka mag-utang ng dako. But that, that naman kasi, ano eh, okay naman before first year, kaya-kaya naman. Kasi may project lang kasing ginamitan ng pera before. Kaya medyo malaki yung utang ko dito sa bangko. Pero ngayon mag-graduate na ako next month. So, medyo makaraos na rin. <laughs> So, namamayat na, tumataba na sa stress. <laughs> So, ayun. Ay. So, tanghali na ako lumabas sa bahay. Kasi nga, tulog ako hanggang alas diyes ba. Tapos, siyempre, ligo pa. Muni-muni pa sa room. So, ngayon na ako lumabas. eleven.
So, tatawid tayo. Madaming sasakyan. Dandahan na tayo sa tawid kay ma-hit and run tayo. Ayun. Pupunta tayo sa market. May kanin na ako doon kasi wala akong ulam. So, hanap tayo ng ulamin natin yung ano. Hanggang gabi na yun na ulam.
Yeah, yan. Ang sa balita.
So, wala masyadong ano dito. Uh, wala masyadong nag, uh, ano dito, nagbabox. Yung mga ganito, mga October, November. Yan, marami nang nagbabox dito. Konti lang ang nagbabox ngayon.
Paulabas mo lang?
Nagbabox. Sana all nagbabox. Ako siguro mga ano pa akong magbabox. January. Mga January pa siguro ako makapabox nito. Kasi unahin ko muna bayad yung mga utang wala.
Hello, Wilfay?
Ha?
Akala ko umuwi ka na.
So ano kumuwi? Kaka, hindi.
Ah, boyfriend mo?
<laughs> Video-video lang ko gani.
<laughs> Akala ko, boyfriend mo.
Saan ka galing?
Bye-bye. Umuwi lang pagkain namin.
Ah, bye-bye!
Ah, sige, bye-bye.
My friend, Tenten. Taga, ano, taga building. Taga building ko. Dito na tayo sa market. Market na tayo, guys. Ano natin yung payong? Sira mo itong payong. Ay! Wait lang. So, dito na tayo sa loob. I-back natin yung camera para uh, kita natin yung ulam. Uh-huh. So, yun na guys. Dahil balik na tayo sa park at mananghalian. Pero wala akong kilay today. Kasi nga, have no time. Andun kasi sila sa bahay. So, retouch, retouch na lang ako mamaya sa C R. Or hindi na. Kasi wala naman tayong puntahan eh. So, no, never na magkilay. Just put lipstick lang. Lip balm. Kasi namamalat yung lips ko. So, pag ano na guys, balik na tayo sa park.
At nakabili na tayo ng food today. Yan. So, nakabayad na rin ako sa, ano, nakabayad na ako sa bangko. So, no stress na today. Next month na naman ulit mag-stress. <laughs> Next month is last <laughs> month ang utang. So, graduate na tayo next month. So, yun na guys. <sighs> Na-chill sa ate. Yung hangin dito sa atin. <laughs> So, mainit na mahangin. Ewan ko ba? Lakas ang hangin kung na ano nyo. Narinig nyo sa phone. Mahangin siya na mainit. Pero bigla naman siyang ano, makulimlim. Kasi parang uulan. Kasi tingnan mo, lumilipad yung mga ibon. Pag na ano yung mga ibon, hindi mapakali, uulan. Diba? So, yun. So, yan na guys. Dito na tayo sa park. So, thank you for watching. Bye! God bless everyone. Yan. Dito yung loob ng planet.
Hapit na lang ko kaon.
Ay, sorry.
Goodbye. Thank you. Kaon! Kaon na mga baby. Ari di may dinakdaka, may barbecue sa guwa ha, may longganisa. May labong to, may one, ito eh. Kuha na din, tili lang din. Kuha lang da. Ari di mamo sa sulod.
Probinsyana. Probinsyana ba? Hanap tayo. Hanap tayo ibang ulam.
Yan lang.
Kain ate.
Yan ko.
Bilo-bilo pansit meron. May pagkain na sa loob ate. Maraming pagkain sa loob.
Dito ate yung ulam. Alas dose ka mag-start niyan.
Pasok lang. Ate, kain te.
Ito yung mga ulam. Sige lang, bukas lang.
Maraming pagkain sa loob.
Dinuguan. Asan ang dinuguan? Sinigang. Hmm. Magkano to?
Pag may rice ate, ano, twenty-five.
Walang rice?
twenty po.
Sige, ito.
Yan na lang. Iti-take out mo ate?
Ma-take out ko na yung ano, buntot siguro.
Buntot, sige. Tapos, isang ulam ka lang ate.
Tumatanggap kayo, ano, Chick, uh, uh, Alipay?
Alipay, opo, ito yung credit.
Sige, sige, sige.
Pag ulam lang, twenty. Tapos, ah, sige, sige.
Oo, may kanin kasi ako.
Ano pa na lang kita ng gulay.
Ang munggo mo magkano?
Ganon din ate.
twenty din.
Opo. Bigyan kitang sili.
Isa, ayan o. Uh, no, no. Ayoko ng
Ayan.
sabaw lang konti.
Tapos munggo.
Masaylo ka?
Eh, hindi ko alam kasi ang bahay ila na yan. Bahay nila yan eh. On na lang nila yan eh. Hindi ko alam kung...
Ay inyo ginadaya gali balay?
Oo, sa ila na naiada eh.
Ate basi sa ilo handay ga.
Hindi ko alam kung sa silo da yung kapatid niya. Saka si...
Tapos i-absorb kanila gapon.
Hindi ko alam alam. Wala, wala pa naman.
Wala, wala na katulong ang dentist ga.
Ha?
Why katulong ang dentist?
Wala pa. Wala pa naman sa bata.
Ay wala pa si iya bata.
Wala sa bata.
Malay mo basi kung ano.
Baka i dyan pa rin naman ako. Sa, pero ang maging amo ko na yung kapatid.
Iba naman, oo.
O, yung kapatid. Kasi andyan si Yeyo, walang mag-alaga kay pagkaon ba?
Oo, iba malam na siya.
Mm-mm. Iwan ko lang. Hindi pa naman kami nag-usap eh.
Hindi, sige na. Mm-mm, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Nagsimba ka ma?
Wala! Adlaw na ko nagwa.
Hmm.
Ano? Ay. So, dito tayo. Bibili na ako dito sa mga ano, Chinese store.
Friend, daddy, sira anak mo, anak kaya Florera? Na?
Hindi ko eh. Wala na ba yung isa?
Oh, hindi pag naana.
Wala yung isa.
Tommy! Purmita kaya mo.
Missing someone.